Handa ang lalawigan ng South Cotabato na tumulong sa mga nangangailangang mga mamamayan sa karatig probinsya. Tiniyak ito ni PDRRM Officer Rolly Don Aquino. Sa katunayan, ayon kay Aquino, nakapaghatid na ng relief assistance ang PDRRMO sa mga nilindol na mamamayan sa Davao Oriental. Kasunod ito ng malakas na mga pagyanig sa nasabing lalawigan. Dala ng PDRRMO team ang mga pangunahing pangangailangan sa mga apektadong komunidad. Ang mga ito ay ang relief goods, food packs, hygiene kits, sleeping kits at kitchen essentials. Kasama rin sa pumunta sa Davao Oriental ang Search, Rescue and Retrieval Team ng South Cotabato.
Ang probinsya ay nakahanda rin magpaabot ng tulong sa mga residente na naapektuhan sa kalapit nating probinsya. We will make sure muna na ang mga naapektuhan sa probinsya natin at kung kailangan tulungan ay mabibigyan ng tulong.
Si PDRRM Officer Rolly Don Aquino. Binigyang diin naman ni Governor Reynaldo Tamayo Jr. na ang hakbang na ito ay sumasalamin sa diwa ng bayanihan at pagkakaisa ng mga lalawigan sa Mindanao. Ayon pa kay Tamayo, ipinapakita rin nito ang kahandaan ng South Cotabato na hindi lang protektahan ang sarili nitong mamamayan, kundi pati na ang pagtulong sa mga mamamayan na sinalanta ng sakuna sa ibang mga lalawigan. Grace Toreta, NDBC, Bida Balita.